It like.
I love it. Ikaw na talaga, Slater. Baka big four ka.
Oo, feeling ko.
Naman.
Big four pa yan kasi sa akin.
Unggoy ka, isa ka pa.
<laughs> Hindi, seryoso.
Repres kayo ah.
Ha?
Slater, malakas mag. May bagong crush si
Hindi.
Sino?
Slater.
Oo.
Hindi, ah.
Hindi naman crush, siya naman talaga yung ideal na ano dito.
Mm.
Businessman.
Lahat naman, lahat naman tayo.
Halos lahat.
Impressive naman siya kasi, di ba?
Tapos lalo nung ano, basta after nung ballroom, parang,
Tayo tayo dyan.
oh,
Parang ano?
Tsaka ang tali-talino niya.
wala.
<laughs>
Parang ano?
<laughs>
Parang ano? Ba't mo kami binibitin?
Wala lang.
<laughs>
<laughs> Nagiya ka!
Wala.
Ano?
Ano?
Inaway ka?
Hindi.
Ano?
Bakit?
Ka aamin?
Ewan ko.
Hindi ka
Mm-hmm.
<laughs> Ewan ko ba?
aamin, kuya, oh. Oh my God, kailangan mataktak na to. Ubus na ako.
Ba, alam.
Kuya, maawa ka naman. Ano nga, Tin?
Paano kung wala na?
Ano, paano kung wala na?
Bakit wala na?
Ito?
Oo.
Hihingi ako sa'yo. <laughs> Ganito ka, di ba?
Sabagay, oo. Nandiyan naman.
Pati mascara nga. O, tapos?
Wala lang. Ganun wala lang.
Ano nga? After nga?
Wala lang.
After nga?
Basta everyday parang mas, ah!
Oh my God!
<laughs> But, ewan ko, parang kasi tingin niya,
Kapatid.
oo.
Mm-hmm.
Kasi naman si Slater. Ewan ko ba dyan? Ewan ko ba kay Slater talaga? Ang dami may gusto niya paglabas.
Sobrang picky siya. Sobrang picky siya.
Swerte nga natin, nakasama na natin siya na pa yun.
Ngayon, oo.
At saka ang bait niya.
I mean, kilala na natin siya.
Sobrang bait niya.
Mm-mm.
Ay, nako, Slater.
Bakit nga, no? Yung,
Eh, si Divine yung type. <laughs>
oh.
Mm-mm.
Kainis.
Ano ba yan? Alam ni Denise for sure, bakit hindi kinuha ni Carlo yung damit ko?
Wag na.
Huwag na pag-usapan. Para walang naaano.
Mm-mm.
Hindi, I mean, sinasabi ko, wag na.
Oh, alam niya. Naman alam niya. Anyway, o tapos, bilisan mo, Tin, magkwento ka na.
Wala.
Slater, ano? My God, wala na bang pag-asa to?
Ay, tayo dyan.
Oh my God.
Salpak.
<laughs>
Salpak.
Kaya, oo.
Sinalpak.
Yes.
Rolling on 5, 4, 3, 2. Oh, bilis din.
Hindi, ewan ko. Hindi ko pa din kasi nakikilala masyado si Kevin eh. Ganun, <laughs> ganun eh.
Ah! Juicy.
Dito ka muna.
Paano ba?
Wala, hindi yan.
Wala lang.
<laughs>
Ballroom. Ano after ng ballroom?
Oh, anong kwento mo after pala?
Wala, sobrang bait niya kasi.
Slater. Wala siyang pinipiling ano eh.
Mm-mm.
Oo.
Patay.
Siya talaga yung pagpasok mo naman dito, siya na agad yung parang, ay, baka disente na ng tao.
Siya yung parang iuwi mo sa bahay niyo.
Pampakilala sa parents, parang ganun ang side niya talaga.
Mm-mm.
Tama. Kuya, wala.
May ganito pala tayo.
Kuya, wala na kayong mga mock-up.
Clinic nila.
Kuya, ano ba ite?
Ano?
Sa clinic doon. Kita ko. Mabuti pa dito meron sa atin, wala nang ganyan.
Di ba pwede pang ano to? Kuha ng ko.
Mm.
Natanggal ba yung pimple ni Carlo?
Hindi. Hindi pa lahat.
Solid, mayroon pa yun.
Dapat may ganun eh.
Pinres ko.
Or naipit na ni Joya.
Diba?
Inipit. Binutasan ko maliit muna.
Ah, okay. Binutasan mo. Very good.
Tapos,
Meron, okay na yun. Uy, tapos din si, ano, si... Pangalan niya to? Slater. Kalimutan ko yung pangalan.
kwento ka na.
Hindi, wala lang. Ang bait niya lang kasi sobra sa ano.
May talaga na.
Sa...
Perfect na eh.
Oo.
Super bait.
Sobrang bait niya.
Super.
Hindi sila nagkamali.
Yep.
Talino talaga ng PBB.
Mm. I'm sure
Maasahan pa siya, no?
maraming, yun nga sabi di ba kanina, marami pang nag-audition na mas katulad din niya. Chinito, mayaman, gwapo. Pero nag-stand out siya talaga, personality-wise.
Tapos hindi siya yung halata na ano, sobrang yaman.
Hindi niya hindi siya mayabang.
Hindi pagiging mayaman.
Hindi, oo, hindi.
Oo.
Super humble.
Mm.
Ikaw na talaga si Slater. Galing. Pwede ba mag Big Four?
Mm.
More Jake yung tag niya, no?
Mm. J. Na, grabe kasi ang values niya, eh.
Oh.
Super. Value system niya.
Alam mo maganda ang upbringing sa kanya.
Ibang level. Hands down.
Hands down talaga.
Grabe siya.
Later. Yun o, si Tintin.
Yes? Bye.
Wala na kasi tayong girls room.
Tulog na?
Tulog na daw?
Ay! Nandiyan ka pala.
Sabi?
Diyan si Beagle.
Ano na? Tulog na daw?
Si Divine kanina, na ganyan-ganyan ba?
Shoulders.
Divine? Sabi ko kay Divine, ang laki ng chest ni Divine. <laughs>
Kuya Eddie!
Hindi, sa apat at tatlo, tapos siya na naman, ganyan. Pagtingin ko, <laughs> uy.
Kuya, ayan.
Siyempre, absolute
Ano yung hula sa'yo nung New Year?
Ay, wala mang ibig sabihin yun. <laughs> Joke lang yan.
Anong bilin ni Up?
Just lang, just lang, just lang.
Anong bilin ni Up?
Just lang. Ah?
Umayos ka dyan. <laughs>
<laughs> Joke lang, joke lang.
Umayos ka dyan.
Mais ka dyan.
<laughs> Nakonsensya.
Bitaw, bitaw.
<laughs>
Ganinin mo, Ting. Yung ginawa ni Jericho para ma-stretch to dito.
Oh!
Ayan, tapos.
Bakit ganyan? Kahapon yung...
Hindi, dapat na ganyan. Ito yung tatamaan mo ngayon. Kahapon, di ba, ngayon, ganyan?
Bye, sir.
Oh, bakit man ta?
Para dito ang ma-stretch.
Ah,
Ito, oh, ano mo to?
ganyan.
Ano mo? Oh, dito, nag-ano siya. Oh, hindi.
May vitamins pa tayo, no?
Ayan, tapos kabila.
Nakasmile.
Partner pala ang stretching na.
Ah.
Example kung dito ka na.
Nakasmile.
Ito, ganyan.
Slater!
Ang ganyan na naman.
Oh, nakasmile
Ah.
Vitamins kayo?
ka. Flirt.
Nag-take na ako kanina.
Kanina?
Masama.
Eh, bakla! Tinatanong ko lang kung bakit.
Wala lang.
Eh.
Sige, sige, tarahan kita pagkatapos mo.
Kempar.
Bilang ka mo ng mga...
Ay, naku, tin, tin, tin.
Yeah. Tulog lang ako dito eh.
Sakit.
Bago mo yan, dito.